Good afternoon guys! Welcome sa tindahan ni Ening at ngayong hapon ay magre-repack tayo ng ating uling at papakita ko sa inyo ang aking nabiling uling guys. At ito na siya. At yan na guys ang ating uling. Inumpisahan na nating mag-repack ngayon at tayo ay nakamask at saka naka-gloves. Pero yung gloves ko na yan is masyadong manipis kaya uh, meron pa ring uling ang aking kamay. At ang ano na yan guys, ang uling is dalawang sako ang aking binili. Tig two hundred twenty ang isang sako. So medyo mura-mura ang ating bili niyan guys. At sana makatubo tayo ng uh, medyo malaki-laki kasi uh, binili ko lang yan sa pamangkin ko rin na nag-uuling. Kaya uh, may discount tayo. Dalawang sako ang binili ko at nasa labas yung isa. Hindi natin ma-videoan doon kasi nga umuulan. So ayan na guys ang ating uling at kinikilo ko siya. Uh, kada plastic is one half na kilo. Ewan ko kung ilang, ilang pack ang ma, ano niyan, ang ma, ang maabot ng isang sako ng uling sa tig kalahating kilo ang isang plastic. At kung magkano ang ating pagbebenta ng uh, isang plastic ng uling guys. At sana uh, makatubo tayo ng medyo malaki-laki. First time kong nag-repack guys ng uling kasi uh, bawal kasi yan sa may hika. Pero nagmask na ako ng medyo makapal-kapal kaya ayan, uh, okay lang naman na wala naman tayong nalalanghap na kung ano sa pagre-repack natin guys ng uling. At ayan, uh, binibilisan ko na sa pag-repack. O, diba, mabilis akong mag-repack ng uling. <laughs> O, diba? Sana matapos natin yan ng maaga para tayo ay makapag-edit na rin. Kasi wala nga akong ma <clears throat> wala nga akong ma-content ngayong hapon dahil um, busy tayo at may ulan dito sa amin, hindi maganda ang panahon. At wala din akong delivery ngayong hapon. So ayan na lang ang naisipan kong i-content guys, ang mag-repack ng uling. Kasi sayang din kung tayo ay nakaupo lang at maghintay tayo na uh, si Robert ang mag-repack niyan kasi busy din siya. So ako na lang ang uh, nagtiyaga na mag-repack. Kinikilo ko siya kasi para pantay-pantay ang ano, pantay-pantay ang timbang guys, para hindi naman malugi ang bumibili. Diba? Pwede naman natin gawin na ikilo talaga natin. Ayan, malapit na tayong makatapos mag-repack. Kasi mahirap ibuka yung plastic na yan. O, tignan nyo.
Nagmamadali na tayo pero matagal pa rin magbuka ang plastic. Ayan, at patapos na tayo guys, kaunti na lang yung ating re-repackin. Huwag lang kayong mainip at matatapos din tayo dyan. Ayan na. Last na yata na plastic yan, o diba? Ah, meron pa pala. Meron pa. <laughs> Akala ko patapos na. Oh, ayan. Siguro patapos na din yan. O, diba? Ay, meron pa. Marami-rami pa para, palang re-repakin. Marami-rami pang re-repakin si Ining, guys. Huwag lang kayong magmadali na matapos yung isang sako kasi isang sako yan eh. <laughs> Kung, kung hindi yan mabilis, diba? Ilang oras din ang pagre-repack. Kaya lang, diba? O, tingnan nyo, mabilis akong mag-repack. <laughs> Oh, ayan, patapos na yan. Kaunti na lang. At matatapos na rin. At yan, yan lang guys ang aking uh, update sa inyo ngayon, ang pagre-repack ng aking uling. At yan na guys ang ating na-repack na uling. Ah, naka ano tayo guys, naka uh, twenty-one na balot ng ating uling. Yung bawat balot is kalahating kilo. So kukwentahin natin yan kung magkano ang ating tinubo at kung magkano ang ating ipipresyo dyan guys. At yan guys ang aming mga saging ngayong araw. O, mayroon na kaming hinog na saging. Um, guys, oh, uh, binibenta ko lang yan siya yung, yung dito banda, ito. Binibenta ko siya yan ng ano, ng piso isa. So doon yung sa may latundan na ano na saging is binibenta ko siya ng forty-five per kilo pag nahinog na. Pero itong Espanola guys is piso isa lang. Pag medyo malaki-laki na, ay ginagawa ko rin siyang uh, apat lima. Pero ang kadalasan pag regular size lang siya guys is piso lang ang isang piraso niyan. O, diba, libre na ang aming saging. At i-ano natin guys, kwentahin natin ang ating uling kung magkano ang ating tinubo sa isang sako. At ito na guys, na ano na natin, nakwenta na natin yung ating uling na uh, naka twenty-one tayo, twenty-one na balot. So ita times ko siya ngayon guys sa ano, sa twenty. At ito na guys, no, tota-, i-total natin yung ating uh, na repack na uling sa twenty-one na pack, uh, sa tig twenty. So twenty times twenty-one equals four hundred twenty. So i-minus natin dito yung puhunan na two twenty. So ayan guys.
Equals <laughs> two hundred guys ang ating uh, tubo. At ayun na guys ang ating tubo, naka two hundred pesos tayo. So hindi naman siya uh, fast moving, kaya okay lang na magpatong tayo ng medyo malaki-laki kasi dito mga dayo lang guys ang uh, bumibili niyan. Pero okay lang, at least meron tayong ibebenta pag may naghahanap. At diba malaki-laki yung ating tinubo kasi mura ang aking kuha sa kanila ng uling sa pinagbilhan ko. At hanggang dito na lang guys ang aking video ngayong hapon. At don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan Ening. God bless us all guys. Bye-bye.